Hello guys, for today's video. So kung makita nyo, may isang pusa. So binigyan natin niya ng pagkain, binigyan ko siya ng isda. Kasi kanina pagbaba ko sa building is kamot siya ng kamot ng paa ko. Kaya yun. Yun pala, nanghihingi pala siya ng pagkain. Buti na lang may isda ako. Baon ko for my lunch mamaya. So yan. Happy na siya. Happy Ming Ming. Nakakain ng isda.